Hi guys, I am playing Roblox. This is I want to play. Wait. Ito yung gusto kong laruin, guys. Phantom Ball. Tagal. Ang tagal. Ito na. Ito na, guys. Ayan na.
Ah, usog na doon. Usog. Ayos.
Okay. Bibili muna akong espada.
Wala ka naka.
Wala. Bayan.
Suklay mo, anak.
Antayin lang natin sila, guys. Matatapos na rin yan. Punta tayo dito lang. Ay, dyan. Masama lang. 1v1 na lang, oh. Sino kaya mananalo, guys? 1v1 ulit. Uy, magkapareho kami. Magkapareho. Akala ko magkapareho. Ganda ng, oh, sino panalo? Hindi ko nakita yun, ah. Wala pa, konti pa lang yung diamonds dito. Ay,
2.1K.
Ito dito. Play. Ayan na. Ano, layo-layo na lang tayo. Layo-layo na lang. Ayan na. Stop na lang. Hello, gagi. Malapit na. Kala ko ako sa akin mapupunta eh. Uy, namatay siya. Patay. Ayun o.
Oh, makulit ka. Kala mo hindi ko yun mahahampas ah. Sa kanya na ako mapupunta. Ikot lang tayo. Tingin na itong pumpkin. Ayan na. Handa. No, 1v1. Dito ka eh. Ang galing na ito. Ang gagaling niya. Boom, patay. Makulit ka. Eh, kala ko wala na siya. Ah, patay ako. Ito ulit guys. So ulit natin, natalo tayo. Natalo tayo dun. Namatay ako. Ang lakas na ito. May ilaw. TS. Pangalan. Ang lakas nun ah. Ito. Ito, ball. Ito tayo. Sa spot. Ulit. Ayan na. Babawi ako. Ako mananalo dito. Babawi, babawi talaga ako. Grabe. Ang bilis ko namatay. Ang galing na. Tingnan mo. Tingnan mo, muntik ako sa akin. Tayo, hindi na ako mapupunta sa akin. Saan kaya ako? A, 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 sumasayaw pa ako. A, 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 A. Naglalag yung bola. Uy, ang bilis ko dun ah. Muntikan na ako dun. Grabe. Muntikan na ako dun mga par. O sige, pupunta mo sa akin dun. Sa akin na mapupunta. Oh, makulit kayo. Akala nyo ah. Dun. Galing ba naman? Oh, patay siya. Mat, mat. Gagi. Ang lalaki na sa akin na mapupunta tong bola. Bang.
Bang, kala nyo ah. Kala nyo kayo lang nakakatamang bola. Takbo na lang kami. Patay ako, guys. Bawi ako next time. Bye-bye!